Mga ka-Republic, habang lumalalim ang semifinal series ay lalong nagiging matalas ang Barangay Ginebra. Hindi nila pinahinga ang Batang Pier, bumomba ng sunod-sunod na 3-point shot si Jamie Malonzo upang ibigay sa Gin Kings ang 3-0 lead sa kanilang best of 7 semifinal series. Sa PBA, tanging ang SMB pa lang ang nakakabalikwas mula sa 3-0 deficit at imposibleng magawa ito ng Batang Pier laban sa isang kupunan na katulad ng Barangay Ginebra. Samantala, kaagad naramdaman ng Talk 'n Text ang absence ni Jayson Castro. Dinomina ng Rain or Shine ang TNT sa Game 3. Muntik nang mag-ala Renaldo Balkman si Poy Erram nang itulak at sigawan sa mukha ang kakamping si Glen Khobuntin. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, muling ipinamalas ng Barangay Ginebra, marami pang kakaining bigas ang Batang Pier. Minasakir ulit ng Gin Kings ang mga bataan ni Coach Bonnie Tan sa Game 3 ng kanilang Best of 7 semifinal series, 127-100. Isang panalo na lang ang kailangan ng mga mag-aalak para makapasok sa finals. Sa pangatlong diretsong pagkakataon, nakita at naramdaman ni na Arvin Tolentino at Kadeem Jack ng Northport, ibang Ginebra squad ang kaharap nila ngayon dito sa semifinals. Nang manalo noon ang Northport sa elimination, nasabi ni Arvin Tolentino, ang sarap daw palang talunin ng Ginebra. Naghahanap naman ng recognition si William Navarro at sinabi pang they want more. At naalala natin, sinabi rin ni Coach Bonnie Tan nang matalo nila ang Ginebra, that's a statement game for us. Dugtong pa niya noon, we are here to be competitive. Hindi yung basta-basta nandito lang. Masarap pakinggan ang mga ganong statement when your team is winning. Pero kapag nag-aani ka na ng sunod-sunod na talo at sa semifinals pa, mas maganda sigurong hindi na lang nila nasabi yon. Naiisip siguro ngayon ni Arvin Tolentino, sana'y hindi na lang siya nagsalita noon ng ang sarap palang talunin ng Ginebra. Dahil ngayong natatluhang sunod na sila ng Ginebra dito sa semifinal series, walang Ginebra player ang nagsabing ang sarap palang makaganti sa Northport. Wala ring sinabi si Tim Cone na ang tatlong panalong inilang ito sa Batang Pier dito sa semis ay statement game for us.
Pero sa totoo lang, testamento ito o katibayan kung gaano kasolid ngayon ang tropa ng mga mag-aalak. Kagabi sa pagsisimula ng Game 3, maagang nagparamdam ang Ginebra na magiging katulad din ito ng Game 1 at Game 2. Sa pagkakataong ito nga lang ay si Jamie Malonzo ang mangunguna sa atake ng Gin Kings. Mula nang magbalik galing sa injury, pumutok ang 3-point shooting ni Malonzo, scoring 25 points and grabbing 8 rebounds. Kasama rito ang monster dunk mula sa alley-oop pass ni RJ Abarrientos. Halos triple-double naman si Justin Brownlee sa kanyang 22 points, 8 boards and 8 assists. Habang may 17 points naman si Japeth Aguilar. Masayang masaya si Tim Cone sa performance ng kanyang starting unit, pero sinabi rin niyang pinabibilib din siya ng second unit na kinabibilangan na ni Jamie Malonzo at RJ Abarrientos. Komportable na ang lamang na naimarka ng starting five, ngunit mas lumobo ito nang pumasok ang 3-point shooting ni Jamie Malonzo. Sa panig ng Northport ay si Kadeem Jack lang ang tila di nawawala ng puso na lumaban. 32 big points na naman ang kanyang kontribusyon, ngunit halos di naramdaman ang support ng mga local players. Medyo disente na ang numero ni Arvin Tolentino with 15 points at si Paulo Taha 11 points. At puro pasang-awa na ang puntos ni Namunson, Bulanadi at Cade Flores. Si William Navarro na noon ay nagsabing day 1 recognition dahil hindi raw sila ang pinag-uusapan kahit sila ang number 1 seed, ay 3 puntos lang din ang naging kontribusyon. Hindi makakita ng butas ang Batang Pier kung paano babasagin ang disiplinadong depensa ng Barangay Ginebra. Isang panalo na lang ang kailangan ng mga bataan ni Tim Cone upang ibulsa ang isang final slot. Kung magkakaroon ng pagkakataon, gusto ng mga Ginebra fans na walisin na ng Gin Kings ang Batang Pier upang makapagpahinga sila ng konti habang hinihintay kung sino sa Rain or Shine at Talk and Text ang kanilang makakasagupa sa finals. Samantala, kaagad naramdaman ng Talk and Text ang epekto ng pagkawala ni Jayson Castro. Natalo ang TNT sa Game 3 laban sa ROS 103-98. Muling nag-deliver para sa kupunan ni Yeng Guiao ang kanilang import na si Deon Thompson na mayroong double-double na 19 points and 15 rebounds, habang may 18 points and 7 boards naman si Caelan Tiongson. Ngunit si Adrian Nocum ang nag-step up sa fourth quarter kung saan nagtarak siya ng 8 puntos. Ang 24th overall pick noong 2023 PBA draft ang naging pinakamalaking tinik sa tagiliran ng Talk and Text. May kabuuang 16 points ang shooting guard ng ROS mula sa Mapua. Ito yung bintanang nabuksan para sa Rain or Shine nang ma-injured si Jayson Castro. Hindi natutuwa si Coach Yeng Guiao sa sinapit ng kanyang fellow Kapampangan. Nangyayari raw talaga ito kung minsan tulad ng injury noon ni Caelan Tiongson noong Governor's Cup kung saan kalaban din nila sa semis ang TNT.
Ngayon, star point guard naman ng Talk 'N Text ang nadali ng injury. Naramdaman agad ng mga bataan ni Chot Reyes ang pagkawala ni Doblar. Unang laro nila na wala si Castro, talo sila sa Game 3. Hindi rin nakatulong sa Tropang Giga ang pagpapakita ni Poy Erram ng aggressive behavior at sobrang maangal kaya natawagan ng technical foul na nadugtungan ng pakikipaggirian nito sa kakamping si Glen Khobuntin. Tinulak at sinigawan ni Erram si Khobuntin. Kaunti na lang ang kulang para mag-ala Renaldo Balkman ang import na noon ay sinakal si Arwind Santos. Maikli talaga ang pasensya ni Poy Erram. Pero agad din namang nagkaayos ang dalawa. Nakita nag-apologize si Erram sa kapwa Bisayang TNT teammate. At this point in time, kailangan talaga nilang magkasundo at mag-usap-usap dahil nakita na ng Rain or Shine ang paraan kung paano sila tatalunin. Sa Miyerkules, ang Game 4, matinding adjustment ang kailangan gawin ni Chot Reyes. Hanapan niya ng solusyon ang krisis ng pagkawala ni Jayson Castro dahil kung hindi, patuloy itong sasamantalahin ng mga bataan ni Coach Yeng Guiao. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republik.